Set up lang natin yung drone. Ito ang laruan natin. Dito. Ito lang naman napapaglibangan natin dito eh. Pakita ko sa inyo yung itsura ng lugar namin pag nababalutan siya ng fog. Pag nagdo-drone shot nga pala ako, hindi ako ganong lumalayo. Natatakot pa ako gamitin. Natatakot pa ako yung, syempre oras ng trabaho. Mamaya, mag, ano, hindi mo masabi. May mangyari sa drone. Syempre hindi naman tayo pwede basta-basta na lang umalis dito at hanapin yung drone, di ba? Lipad. Di ba? Napakaganda. Sarap para may laruan. Alam mo yun, nung bata kasi ako, di, hindi ako nagkaroon ng ano, yung the remote control na eroplano, di ba ang mahal nun sa S M, one thousand ata yun, one thousand, two thousand, maliliit pa yun. Tapos pangarap ko din talaga magka-drone kasi mahilig ako mag-video. So ngayon meron na tayo, di ba, may laruan na tayo. Ayaw niyang umangat dahil yun, patras. So yun, palipad lang tayo. Let's go. Hmm, lipad ka muna. Hindi ko rin kasi alam kung ano yung itsura dito sa amin pag mapag. Tingnan natin sa taas, sa langit. Parang hindi rin pala siya ano, nag-iiba. Ganun pa rin. Clear pa rin. Sa paningin lang natin malabo. Pero tingnan natin pag mas mataas pa. Ano mo na agad, eh, pansin mo na agad yung factory namin kasi ano, may mga container. Ito yung mga container na to. Max altitude na pala. May limit lang din kasi yung altitude ko, yung pinakataas. Hindi ako nagtataas masyado. Ay, mapag nga. Tingnan nyo. Parang ano, nasa Tagaytay yung mga view na ganito. Nababalutan siya ng pag. Pag nasa taas ka, kita din. Kasi ako, kita ko dito sa baba. Yan, kita natin na malabo. Parang may usok. So, pag nasa taas ka rin pala, kita mo. Tingnan nyo. Ganda, di ba? Yan ang itsura pag hindi siya nababalutan ng snow. Pero pagka may snow, kahit yung pinakamalayong part kitang-kita natin kasi nga, kulay puti siya. Ganda. Wala kang makita kasi nababalutan ng pag eh. Alam mo yung para kang nasa ano, yung mga mister- misteryosong mga lugar. <laughs> Ito, yung bundok na to, kagaya ng bundok na yan. Hindi mo siya makita ng buo. Kasi ang kapal ng pag. Yan yung mga kabahayan dito sa amin. Sa mga kabahayan na yan, napunta na ako dyan, parang ghost town din siya. Parang konti lang yung mga nakatira. Nagbike na ako dati dyan eh. So, yan. Nagbike ako, paikot-ikot ako dyan. Kaso parang yung mga bahay niya, wala nang mga nakatira.
Gaganda din ng bahay dito sa Korea, no? Malalaki. Ganito yung mga bahay pag nasa probinsya kayo. Pag nasa probinsya kayo. Mga malalaking bahay din. Kasi usually dito, nasa apartment talaga nakatira yung mga Korean. Parang mas convenient sa kanila. Ang mga nakatira na lang sa mga ganito, yung mga bahay na yung solo na bahay, tas may mga taniman, yung mga ano nila, yung mga lolo, mga matatanda. Layo tayo konti. Ayun no, di ba may mga snow pa rin? Zoom natin. Hmm. Pansin nyo, di ba? Hindi pa talaga totally ito na yung snow dahil malamig pa rin talaga. Hmm, medyo malayo-layo na tayo. Pag magpapalipad kayo ng drone, mas okay talaga na mas mataas. Ayan, ang pinaka-limit ko, one hundred twenty meters. Yung pinaka-altitude niya, yung pinakataas. Naglilimit na siya doon. Pero pwede pa itong mas mataas. Parang kalahati pa lang ata itong one hundred twenty meters. Kasi yan o. Ah, max this, ah, max altitude, ayan o. Wala pa siya sa one fourth. Pwede mo pa siyang isagad dito. Pwede nga siya walang limit eh. Kaso ayoko naman. Safe, sa safe lang muna tayo. Pag wala tayong pasok, pwede tayo magpalipad ng ganun. Mas makagala tayo sa lugar. Yan no. Grabe, liliit ng ano no. Liliit ng mga bahay. Tsaka hindi nakakatakot gamitin tong ano, yung yung drone na to, kasi pag nalobat siya, automatic mag-a-alarm siya dito sa sa screen nyo na lobat na siya, tapos kailangan na umuwi. Tapos may return home siya. Pipindutin mo lang to, kusa na siyang babalik. Kung saan siya naglanding, kung saan siya nag ay nag ano, take off, dun din siya babalik. Kaya di ba napaka-safe? Hindi ka matatakot gamitin. Nung una talaga, nung unang lipad ko dito, la, kinakabahan ako. Kasi baka mamaya ganun, pag nalobat, kasi may mga iba. Paano pag nal- maraming tanong sa isipan mo. Pero sa sobrang high-tech na ng drone na to, syempre ito yung pinaka ano eh, latest na drone, D J I Mini four Pro. Grabe, napaka ano, napaka-advance. Ayan ang lugar natin. Ala, nasaan na yung company namin? Ang dilim ah, mukhang hindi ko na makikita yung mga container ah. Saan na yun? Tignan nyo, ito na yun eh. Alam ko ito yun, tapat na yun eh. Ito yung harap namin eh. Pero dahil sa kapal ng fog, hindi na natin makita yung company.
Hanapin natin ah. Diretsuhin lang natin to. Para tayo nasa loob ng freezer, no? Ay, mali. Teka lang. Ito ba? Parang mga container siya, no? Ay, hindi. Ano pala? <laughs> Nandito. Nandito yung drone natin doon nakaharap. Doon sa mga solar. Ang taas kasi natin eh. Kaya maliliit na lang. Maliit siya ting makita. Dito yan. Pag may nakita tayo mga building. Nasaan na yon? Teka lang ah. Ay, malayo rin pala tayo. Hindi pala to yung nakikita natin na ano. Mm-mm. Dito pa lang tala tayo sa may mga kabahayan dito. May solar panel din pala doon. May mga solar din pala nakatulad nitong sa amin. Yan, dito pala tayo. Ayun, yung company natin. Ayun, oh. Yan, yung may mga ano na yan. Madaling tandaan yung company namin kasi may mga container na malalaki. Next naman natin, punta tayo dun sa lawa. Pula muna tayo dito. Ba, ang sarap pag may ganito ka, nakakapag, nakakagala ka na virtual. Napapanood mo dito sa screen, hindi mo na kailangan puntahan. Lalo ngayon, hindi ka naman makagala kasi malamig. Ito na lang, yung drone na lang natin yung pagalain natin. Ayan yung mga company dito na malalaki. Seoul Saryu, Huryong, diba? Ang tataas niyan. Pagka nakita nyo sa personal yan, syempre mas mataas yung lipad ng drone natin. Yan yung apartment nila Kuya Jay, oh. Yan. Kita nyo, ang layo na natin. Pero pag clear sky, pagka wala siyang pag, malayo yung nakikita nyo. Ngayon kasi, kailangan pa nating lumapit dun sa sa mismong pupuntahan natin para mas makita nyo. Yan, kanina yung apartment hindi naman siya makita, di ba? Ngayon, tingnan nyo, konti-unting lumilinaw yung mga bahay pag mas malapit tayo. Punta lang tayo sa lawa. Tingnan mo, may signal na, remote controller signal, may position remote controller to face aircraft. Pagka lumalabas na yung ganun, malayo na kasi naaabot ng drone natin. Kung nasan daw yung drone, i-position natin yung remote. Hindi pa pala nakatakas yung antenna ko. Kung saan siya nakaharap.
Wala. Palobat na yung ating ano. Lobat na yung ating camera, D J I. Ayun yung lawa, oh. Ganda talaga ng lawa. Solid. Diyan ako lagi nagja-jogging nung summertime kasi mainit tsaka maliwanag. After uwian, jogging. Dito sa screen naglalaglag na siya. Pero sa video niyan, sa video ng drone, malinaw yan. Dito lang kasi medyo malayo na. So ito yung lawa, malaki siya. Hmm. Yan. Ayun yung tinatambayan natin. Oh. Hanggang dito lang tayo. Dahil yung controller nga, parang nagsisignal loss. Delay na siya, delay na siya kontrolin. Uy. O, di ba? Dito sa screen natin, parang delay na siya. Pero yung drone, pagka nire-remote mo siya, ano yan? Nakokontrol pa rin talaga siya. So, balik na tayo. Yan. Ang maganda kasi dito, may mapa siya. Ayun oh, makikita mo kung saan dumadaan yung drone mo. Check nyo yung mapa. Ayan, ito yung dinaanan natin nung una. Oh. Kaya, pagka ni-return home mo siya, wala. So, ito yung kinakaba, kinakakaba ko. Diba? Bigla siyang nawala. <laughs> Nawala ng connection kasi mamalayo. Ay, ang galing niya, no? Tingnan nyo, dahil nawala yung connection, nawala ng connection dito sa screen, dito sa remote, kusa na nag-return home yung drone, di ba? Napaka-safe. Ako kinabahan ako, ah. Kasi nga biglang nagwala eh. Kasi chinek ko yung map. Oh, di ba? Kusa na siyang bumabalik sa ano natin. Oh. Pagka gusto mo i-cancel yung return home, pindutin mo lang to, di ba? Yan na yung drone natin. Ito na yung lugar namin, oh. Grabe, ako kinabahan ako, ah. Gusto ko, lalapit sana ako para ma- maano uli ng controller.
Kabado twenty. <laughs> Saan yung drone natin? Yan oh, hindi ko na siya kakontrolin. Itong ano natin, remote control. Tapos, ayun na, yun na yung drone natin ah. Grabe ang angas! Napabilib na ako, napabilib. five percent na lang yung camera, sana mabidyohan yung paglanding. Ayan na, hindi ko na siya kinokontrol. Tapos yung drone natin, ayun, hindi lang kita dito sa camera. Pero ayan, yun, ayun yung nakikita niya. Kung saan siya nag take off, dun din siya lalapag. Angas, di ba? <laughs> Ganyan ka ano, ka-advance yung features nitong drone na to, kaya safe na safe. Welcome home! Di ba? <laughs> Angas. Nawala ka, bakit ka nawala? Malayo na kasi, tsaka mapag eh, hindi makita ng, ng camera eh. Ay, nung remote, hindi makapag, hindi siya nawala yung connection. Ayan. Ito na, nakikita na tayo sa screen. Di ba? Oh. Kung saan siya naglanding, ay kung saan siya nag-take off, dun din siya naglanding. Kahit hindi mo na siya kontrolin. Automatic siya magre-return home. Kahit ako hindi ko pa nare-review tong ano na to ah. Itong D J I ko, itong drone ko. Pero grabe. Napaka-advance ng pictures. So ayan, tapos na tayo magpalipad ng drone. At na naitabi ko na yung drone. Tapos kaninang umaga bak, nung binuksan ko yung gate, napakakapal ng fog. Tapos kanina nagpalipad tayo, manipis na yung fog. Tapos ngayon, kumapal na naman siya. Bali hindi nyo na makita, oh. Hindi ko na makita yung ano, yung mga palayan dito, itong bahay na lang. Wala na, zero visibility na. Palamig. Sa akin, yung kamay ko nananaba na sa lamig. Grabe, kinabahan talaga ako kanina doon sa drone. Mukha lang ako kalmado pero nung nawala ng connection, grabe ganun pala, pag nawala siya ng connection, no, automatic na bumabalik siya. <laughs> Ang galing. five fifty-six na. Kakatapos ko lang din kasi maglinis ng gisuksa. So kailangan malinis kasi nga bukas, uh, wesik namin. Yung mga yung mga katrabaho namin sa Seoul, dyan pupunta, pupunta dyan. Tsaka lahat. Kainan, basta. Magano doon, magbibilyar. <laughs> <sighs> Hmm?
혜빈 안 왔냐? 혜빈 안 왔어?
Kevin, ano sa'yo?
혜빈 안 왔어?
Nail. Nail. Tinatanong niya kung umuwi na si Kuya Kevin. Kasi Huwebes pa lang ngayon eh. Tsaka nga may Wesik bukas. Half day lang. Sa umaga linis. Tapos alauna after lunch, yun. Magsasamgyupsal dito. Basta hindi ko pa rin alam eh yung mangyayari bukas eh. Basta bonding. Yan. First time ko lang din sila makakabanding dito, dito sa ano, sa sa company namin. Kasi nag-wesik kami na first time. Doon nga kami. Lumabas kami. Nasa hotel kami na nasa nasa Sona Hotel kami sa Byeongsan. Tapos doon kami natulog, tapos nagbilyar. Yan. Bukas dito daw. Bali mamaya pala, lilinisin ko pa tong sikdang kinakainan namin. Parang nilinis na. Ayun, ito na yung ihawan. Oh. Pero lilinisin pa rin natin ito mamaya. Tapos, yan, to nilinis natin. Siyempre, kailangan malinis na malinis to. Tapos, kaya pala yung tako kanina, kinuha. Yung mga tako. Pinagawa. Ayun, oh. Parang pin- pinapalis siya. Tapos, diretso na lahat, oh. May mga paling dito, eh. Kasi nga maglalaro bukas. Tapos, ito yung dulo bago, no. Wow. Isa lang ang diretso dito na tako. Ito lang, eh. Pero ngayon lahat na diretso. Yan. Nilinis ko yan. Wala na tayong problema. Yung kabila na lang. So yun. Peace lang ako kasi papagupit. Let's go. Sana bukas. Ay shit, sarado na naman. Ito, meron dito kaso first time ko lang makakapagpagupit dito. Hanapin ko lang yung gupit na pinapagaya ko. So pag magpapagupit kayo dito sa Korea, lalo pag bago ka, kunyari hindi mo pa alam sasabihin mo, dapat may picture ka para papagaya mo na lang, para wala nang usapan. <laughs> Papakita mo lang sa kanila. Pero madalas dito, kung ano yung pinakita mo, hindi naman nagagaya. <laughs> Minsan gagayahin lang yung nipis, ganun. Basta sa akin kasi pinapagupit ko lagi, lagi lang manipis. Para matagal humaba. Hmm, yun dito yata yun. Bagong gupit ako dito eh. Ayun. Diba? Yan ako, boy, oh.
So yun. Pagupit tayo. Let's go. Hindi lang tayo magbibideo, nakakaya. <laughs> Bago lang tayo. Let's go. So yun, bali tapos na tayo magpagupit. Bali dun nga tayo nagpagupit sa first time lang natin mapagupitan. Tapos dumaan lang ako dito sa Cebu Maitu. Bumili ako ng soju, dalawang bote. Parang trip ko lang uminom ngayon. Gusto ko makapagkwentuhan kala mama, kay papa. Ah, lang. Ano lang. Kwentuhan. Tapos maglilinis pa kasi ako sa kabila. Pampasipag yan paglasing. So, mas mura doon sa pinagupitan ko. Maganda yung ano niya, gupitan niya. Tapos ang ganda gumupit natin yun, manipis. Ayan, gusto kong gupit, ganyan, ganyan kanipis. Tapos, ayun, mas quality, mas quality yung gupit, tapos mas mura. Ano lang eh, man, manchonon lang, eleven thousand won lang. Dito kasi sa kabila, twelve thousand won. Mas mahal lang manchonon. Nakakahiya ako kasi bata pa yung ano eh, yung nagugupit. Tapos Koreana. Eh, sy- syempre kami, sanay kami dun sa matanda. Tapos nakakausap namin, nakapagpa-picture din kami dun. Pwede. Kaya nga dinala ko yung camera ko para mapakita ko sa inyo. Bibidyo ko sana nagpapagupit ako doon sa pinapagupitan namin kasi parang ano na kami nun eh. Kilala na kami. Nagbibideo-video rin ako nun kaso sa luma akong cellphone pag nagpapagupit. Kaya magbo-vlog sana ako. Kaso <laughs> syempre first time lang natin doon, nakakahiya. Baka mailang si ate. Sa mga susunod dyan na tayo magpapagupit kasi all good yung gupit. Ako, gandaan ako sa gupit. Yan lang gusto kong gupit, laging ganyan. Manipis. Parang konti na lang kalbo na. Para matagal yung tubo. Tsaka ganito rin naman gupit ko sa Pinas. Pagka mahaba na yung buhok ko na yon, mahaba na. Tagal ko na hindi nagpapagupit. Mga two months na. Kailangan talaga magpagupit kasi nga bukas, siyempre Wesik. Yung mga hindi pa natin namimit na katrabaho natin sa Seoul. Konti lang naman yun. Siyempre first, first impression, first unang kita sa'yo. <laughs> Yung mukha ko kanina, yung gupit ko kanina, parang ano eh. Yung ano, yung pinabayaan yung sarili. Ngayon, siyempre, ayos. Tsaka, siyempre, magpipicture-picture yan. Para maayos yung itsura natin. Pipicture tayo. Tapos iba-vlog ko rin yun. Bukas. Tapos bukas din pala, nandito si Jepoy, yung kaibigan natin. Pupunta rin siya dito. Dito na siya magbabagong taon. Dapat hapon siya makakapunta. Kaso may pinapasok pa daw siya hanggang alas singko. Kaya pagka-out niya, siguro six on the way na yun dito sa amin. <sighs> Tapos wesik nga namin, pag yung mga Korean diyan natulog, kasi ganun talaga pag wesik eh. Parang ano talaga nila, ayun yung time para magbanding. Pag dyan sila natulog, dito na lang kami matutulog ni Jepoy sa apartment. Kala Kuya Jay, makikitulog kami. Kasi nandun sila.
Pero pag hindi, dyan. Diba? Ganun lang. Excited na rin ako bukas, kaya yun. Siyempre naglinis tayo. Tsaka sinabihan din tayo ni Sojang Nim na maglinis ha. Just laban yung mga ano, yung mga panlatag. Kasi baka nga matulog yung mga Seoul, mga taga Seoul. Yun, nilaban ko na, all goods na ako. Malinis na dun. Tapos yung kabila na lang sikdang. Hindi naman pinapalinis na akin yun, pero linisin ko pa rin. Para walang masabi sa atin, di ba? Kahit hindi nasaklaw ng oras ng trabaho. Siyempre yung pakikisama. Siyempre, kahit hindi na sabihin, dapat matik sa atin yun. Kasi tayo yung nakatira dun eh. Di ba? Tayo, tayo lang naman yung aasahan dun. Tsaka saglit na oras lang naman yun. Makita nilang lilinis mo, matutuwa yun. Oh. Ganun sila. Pagka na-appreciate din naman nila yung mga ginagawa ko. Pagka, kunyari, oh, nilinis mo na? Oh, na ano mo? Galing ah. Isa pag tumutulong ako sa kanila sa gawa. Oh, ginawa mo? Oh. So, yo, ito. Tutuwa sila na, tara, magkape tayo. Ganun sila. Na-appreciate. Kaya ang sarap din. Kaya hindi ko binibilang yung ginagawa ko. Hindi ako yung, basta, pag walang ginagawa, tulong. Ganun lang. Nandito kayo, ganun din gawin nyo para makuha nyo yung loob ng mga kasamahan nyo. Mapa-Korean, mapa-Pilipino pa yan. Para maganda yung ano nyo, bonding ba? Pakikisama nyo, eh, all goods. Walang masasabi sa atin. Whew. So yan, bale hanggang dito na lang yung vlog natin. Natapos din yung araw. Bukas, Basic Friday, wala tayong gagawin. Sarap, no? Kakagaling lang natin nung Pasko, Lunes, di ba Pasko? three days tayong walang pasok, Sabado, Linggo, Lunes. Tapos pumasok lang tayo ng Martes, Miyerkules, Huwebes. Ngayon, Huwebes. three days lang pinasok natin, tapos bukas may party na naman. Di ba? Ganun lang dito. Oh, hindi ka, hindi mo hala-, ramdam na nagtatrabaho. Sa amin, sa company namin, ganun. Kasi nga, five days lang naman pasok namin. So ayan, dito na tayo. Nakalaki ang gate. Buksan lang natin. At magpapaalam na rin ako sa vlog. So see you next vlog na lang. Ang vlog ko bukas ay yung Wesik. So yun, kita-kits lang next vlog. Hindi ko alam kung nakikita nyo pa ako eh. <laughs> So ayan, pakita ko lang yung mukha ko. So ayan, see you next vlog. Bye bye. Boom. Ah, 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 ah. Ay. Pot gamit yung speaker ko. <laughs> Grabe, ang laki.
이 똑같은 거야 이거.
Hmm, 이거 piece.
다운로드 다운로드 받아야 돼 이렇게.
Hmm.
이게 올려봐봐.
Iya.